Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. So sa video natin, pag-usapan po natin, huwag po tayong mapagmataas sa kapwa. Alam niyo guys, ito ang problema sa ating society, no? Hindi lahat ng mga tao ay mababait, understanding at may consideration sa ating kapwa. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat po muna ako sa lahat ng mga viewers, followers and subscribers sa aking channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa mga videos ko. Like and subscribe po kung pwede lang po. Okay, ito po ay nangyari sa totoong buhay. Hindi ko lang po pwede banggitin ang tunay nilang pangalan, kung saan sila nagtatrabaho. Pero pwede ko sigurong sabihin ang kanilang trabaho, no? So wag po tayong maging mapagmataas, no, sa ating kapwa. Feeling natin ang mga tao na hindi mababa sa buhay, mahirap, or hindi sikat, hindi mayaman, ay mababa na sila, hindi natin ka-level. Bakit po? Kasi kung ganyan ang ating pag-uugali, marami tayong kaaway. Ikalawa po, maraming tao ang hindi makikipaghalubilo sa atin kasi ang yabang natin, pinipili lang natin ang mga tao na feeling natin ka-level natin. Ikatatlo, matakot po tayo sa Diyos. May karma po na mangyari sa mga taong mapagmataas sa kapwa niya. Ito pong kwento pong ito ay nangyari. Ito, true life story po ito sa isang tao na tawagin natin sa pangalan na Alma. Okay? Pero hindi niyang tunay na pangalan niyan. Hindi ang kanyang mga kasamahan, si Jose, Maria at iba pa. Si Alma ay may mataas na katungkulan sa pamahalaan. To be specific, isa po siyang certified public accountant. Nagtatrabaho sa isang government agency. Hindi ko lang pagbabanggitin, hindi ko rin babanggitin kung saang lugar. Grabe, sabi ni Jose at Pedro, kasama nila sa trabaho si Alma. Alam nila si Alma nag-aaral ng pagiging lawyer, no? Juris doctor sa isang sikat na paaralan sa isang lugar. Si Alma daw, according sa kanila, ay para maglakad straight na straight. Okay naman yun, good posture. Pero hindi siya nakikipag-usap, no, sa mga co-worker niya na feeling niya medyo mababa or mahirap. Sa to, isa na yun si Jose at saka si Pedro. Alam ng mga kasamahan niya sa trabaho, nag-aral siya sa law, no? Juris doctor. Kasi accountant na siya, CPA, gusto niya pa talaga CPA lawyer. Walang masama nun. Marami akong kakilala na CPA lawyer, no?
Kaso lang, ito si Alma, parang makita nila. Siyempre, hindi naman sila accountant by profession, clerk sila, office clerk, no? Hindi nila alam minsan ang trabaho sa accounting, nagtatanong, parang instead na tulungan ang ganitong mga tao kasi limited ang kanilang know-how about sa accounting, iniinsulto pa ni Alma. Most of the time, parang marami pa siyang sinasabing hindi maganda sa kanyang mga kasamahan. Isa na dito si Jose and Pedro. Now, hindi naman sila nagpray na bumagsak si Alma sa kanyang bar exam, no? It happened several months and even years, no? Most likely, wala silang choice kasi kasama nila si Alma everyday sa trabaho. Now, anong nangyari? Kasi si Alma hindi nagbago ng kanyang ugali, makikitungo sa ibang tao, babae o lalaki, napakataas ang kanyang tingin sa kanyang sarili. Kumuha si Alma ng bar exam. Nag-review siya. Akala yan siguro ang bar exam katulad din ng Certified Public Accountant. Iba yon, iba talaga ang bar. Mahirap, mas mahirap pa sa accounting. Bumagsak siya. Nako, grabe ang kanyang iyak na wala daw siya ng ilang days, no? Out of frustration. Okay, parang nangyari siguro pagkalabasin niya, medyo minalas lang daw siya. Okay. Nahiya siya sa mga kasamahan niya kasi she projected there na matalino siya, accountant siya, etc. Mas mataas talaga ang natapos niya, university graduate, no, si Alma. So, kumuha siya ulit, second time around ng bar exam. Pero sa ngayon, hindi niya in-announce, no, sa kanyang mga kaopisina, no, na kumuha siya ng bar exam. Pero may nakakita na kumuha talaga siya second time around. Hindi siya nag-leave sa kanyang trabaho, parang may nakakita lang may nakakilala sa kanya sa isang social media, no, na kumuha daw siya ng bar exam. Last year lang yata. Bumagsak pa rin. Nako, patay. Wala na kanyang maamong mukha kasi second time around bumagsak pa rin, no? Kasi pinaglabas niya, nagtatrabaho siya and then self-review siguro para feeling niya, kasi kung i-announce niya na kukuha ulit siya ng bar exam, babantayan na siya ng mga marites sa kanilang office. Bumagsak naman ako, kawawa naman si Alma. Pinagtatawanan ng kanyang mga office mate kasi ang yabang at saka napakapataas ang kanyang tingin sa sarili. Now, hindi ko sinasabi na dapat tawanan natin si Alma, buti nga sa kanya kasi hindi siya nakapasa. Ano bang moral lesson of the story here? Kung magandang kanyang pakikitungo sa kapwa, hindi siya mapagmataas, mayabang at feeling superior sa kanyang kapwa-tao, especially sa kanyang coworker. Siguro may sympathy pa ang kanyang coworker na, "Alma, I will pray for you na makapasar ka ng bar exam. Galingan mo ha, with the tulong ni Lord." Pero ang nangyari kasi, mataas pa rin ang kanyang, hindi siya nagbago ng kanyang pag-uugali. Alam nyo guys, kung ganun ang talaga ang mindset ng isang tao, hindi lang kay Alma at saka iba pang tao na mayabang, kahit gaano natin kaaral, try to be successful, ang success and swerte malayo sa atin. Iba siguro nag-success kahit mayabang sila. Kasi you just bragging yourself. Kahit sa Bible, ang taong mapagmataas ipababa ng Panginoon. Tama po yun. So sana magbago ng ugali si Ana at magiging friendly na siya at approachable sa kanyang mga katrabaho at ibang tao rin. Life is very short. If kung ganun ang pag-ugali mo, sino ka ba? Hindi ka naman artista, hindi ka naman, kahit artista nga, very humble. Super yaman, nag-employed ka na nga dyan eh. So, yun talaga, no? So, hindi ko na alam kung anong nangyari kay Alma. Siguro, nagbago na siya. Na-realize niya na, nako, parusa yata ito ng Panginoon. I don't think it is parusa. Maybe. Kasi gusto lang Panginoon na bigyan siya ng leksyon na magiging humble. Panginoon nga natin si Jesus Christ, very humble eh. No? Pinanganak lang sa manger at saka nakisama sa kanyang disipulo sa mga simpleng bahay, ang kanilang pagkain. Wala siyang special treatment or VIP, no? Yun lang po guys, no, ang moral lesson ng story, no? Na kahit ano pang na-reach natin sa buhay, be humble, no? Huwag maging mayabang or mapagmataas sa ating kapwa. Okay? Para magiging marami tayong friends at hindi tayo karmahin sa buhay. Yun lang po guys. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig sa aking kwento, no? May moral lesson din, no? Natutunan tayo. So please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Mahal po kayo. Mahal ko po kayo palagi. Pasensya na po kasi ngayon brown out dito sa Bacolod sa aming bahay. So dito lang ako sa bintana para natural lighting kasi dito ang dilim eh. Okay, so at least tuloy-tuloy pa rin ang ating recording at publication ng ating video, no? See you in the next video guys. Please subscribe. Ito naman pong kaibigan nyo si Jake. Paalam. Love you all.